Hello mga Kabunol Show, uh, meron nag-request sa atin na followers yung sa Why Posible na ginawa kong drum fill. Uh, gusto niyang gawa ng tutorial ko. Uh, sige, papibigyan kita kasi ngayon uh, gagawa tayo ng tutorial lang. So, ito na. Kunin mo natin yung mabilis niya. Ganun yung mabilis niya. So, una, ito gawin nyo. Kick. Sa pangalawa, ito yung pangalawa. Sa pangatlo, pang-apat, so,